Okay. Let's do this, my dear. Paano ka ba? Saan mo ba gusto pumunta? O, sige, dyan ka na lang. So, let's do this, my dear Cancer. This is going to be your second half of June. June 16 hanggang sa katapusan, general reading. Okay. Let's do this. Nakalimutan ko magpulbo. Medyo nagmamantika ang aking nose. Pero okay lang yan. Let's go, my dear. So, first card natin is, ito yung posible mo maging energy ngayong second half of June. We have here the energy of the Seven of Wands. Okay. So, sa energy ng Seven of Wands, very defensive yung energy niya. Parang you're putting boundaries. Okay, yun ang nakukuha ko dito. You're putting some bakod or something, my dear Cancer, dito. Okay, anything na may kinalaman sa bakod or posible literal na naglalagay ka ng bakod. Okay, so let me see bakit. Patingin po kami kung ano nangyayari ngayong second half of June. Energy na nilalabas ng second half of June. Sorry. <laughs> Aray ko. Okay. We have here the Five of Wands. Okay, I can see. Okay. So this is, ito yung energy na nilalabas ng second half of June, the Five of Wands. Very negative tong energy na to. So expected mo, my dear, na sa second half of June, baka merong mga tao na baka kinokontra ka or may mga negative na energy or parang gusto kang awayin, yung mga ganon. Kasi dito, my dear, sa card ng Five of Wands, hindi sila nagsasayawan dyan, my dear Cancer. Eh? Hindi sila nagsasayawan dyan, my dear Cancer. Sila po ay hahampasan ng wands, my dear. Okay, so expected mo, my dear, kasi itong card na to is energy na nilalabas, my dear, ng second half of June. Expected mo, my dear, na makakaramdam ka ng mga ganitong energy, mga energy na gusto kang awayin, energy na hindi masaya para sa'yo, energy na nagre-release ng negative energy, okay? And dito, my dear, sa posibleng maging energy mo ngayong second half of June, this is the Seven of Wands. Naglalagay ka ng, sabi ko nga, parang pader. Okay, so medyo palawakin natin to, my dear. Itong negative energy na nire-release, okay, or nare-receive mo from the second half of June, is maraming pamamaraan to. From moderate to severe, parang ganon. So yung mga moderate is, of course, yung mga tao na, di ba, yung literal, na kinokontra ka, yung mga ganon, di ka sinusuportahan, yung mga ganon lang naman, yung mga typical na, uy, ano sa tingin mo? Ano yung magandang gawin dito? Ganito, ganyan. Ay, wala kang magagawa dyan. Huwag mo na ituloy yan. Yung mga ganon, yung mga negative, that is more on basic lang yan.
Yung iba kasi, akala nila yun na yun. Yung parang yun na yung pinaka-worst. Okay. So, dito, my dear, posibleng may mga ganon na may mga tao na kumukontra sa'yo. Huwag mo na ituloy yan. Hindi naman maganda yan. Yung mga ganon. O kaya yung mga distraction na energy, anything na may kinalaman sa distraction, na may mga distraction, pinagbubulungan ka, pinag-uusapan ka, yung mga ganon. Okay, negative nga na energy. Yung pinaka-worst is yung mga tao na parang they are praying, okay, they are praying na sana hindi mangyari kay Cancer to, yung ganun, like, sabihin natin like, they are manifesting or evil eye, sabihin natin, usong-uso yan ngayon, the evil eye, yung mga ganun, and I do believe on evil eye, and naniniwala ko dyan. Ang kagandahan dito, my dear Cancer, sa'yo is, you are ready. You are prepared. Okay? Naka-defense position ka dito, my dear. Sabi mo, sige, subukan nyo. Try nyo. Try nyong pasukin ako. Try nyo na sirain ako or something, kung ano man yung gusto nyong gawin. Try nyo, may kalalagyan kayo. Sabi ko sa'yo, my dear, yung una kong naramdaman dito sa card na to is more on poder, protection, putting boundaries, pader, poder, kung ano man ang gusto mong tawagin, itawag dyan, okay? So, you are putting boundaries, my dear, sa kahit anong negative, which is very, very nice, my dear, because you are protecting your energy. Okay? Mag-uumpisa pa lang, maririnig mo pa lang yung negative na energy, you're closing your ears. Sinasabi mo, my dear Cancer, walang space sa akin to. I don't want to entertain you, or I remove negative energy. You can actually comment, my dear, sa comment section, return to sender. Return to sender. Comment it in the comment section. Return to sender. Any negative na gustong ipasa sa'yo, return it to the sender. Ganon. Ganon lang yon. Okay. So, dito, my dear, sinasabi that you are prepared. Okay? You are prepared. Kung ano man itong mangyayari ngayong second half of June. Okay. So, tingnan natin, my dear. Next card is the blockage. Okay? Tingnan natin. Pahingi po kami ng isang card. Representation ng blockage. Card na representation ng blockage. Cancer. Okay, we have here the Eight of Cups. Okay. So, Eight of Cups is more on pagtalikod, my dear Cancer. Okay? Pagtalikod, like more on emotional. Kaso blockage mo to, my dear. So, there's a tendency na hindi mo to nagagawa. Like, you are putting boundaries, my dear, dito sa mga negative na energy na to. Matapang yung iyong approach, pero yung iyong emotional, you are affected. So, please, my dear, protect your emotion sa second half of June.
Remember, kung meron mga tao na gagawa sila ng hindi maganda, it's not our fault. It's not our fault, my dear. Hindi natin sila inutusan. Kumbaga kung ano man yan, sila ang may kagagawa niya. So therefore, sila ang aanin yan sa bandang dulo ng ating, alam mo yan, at the end of time. Okay. So, next natin dito, my dear, is, ito pala ha, ito ha, this is going to be your blockage kasi there's a tendency na, distracted talaga ako ng mukha ko. Kailangan ko ng pulbo. Wait lang. Pasensya na, my dear, hindi talaga ako nakatiis. <laughs> Hindi ako nakatiis kasi pag may ilaw sa harapan mo, my dear, nagre-reflect. So, ano ba yan? Parang nakaka-haggard talaga pag may oil talaga sa mukha. Kung sa normal na araw lang na makakasalubong mo ko sa daan, my dear, wala akong pakialam. Pero pagdating kasi dito sa camera na merong ilaw sa harapan mo, talagang nag-reflect na reflect talaga yung mga ilaw. O di ba mas fresh ako ngayon? Aminin mo yan. Mas fresh ako ngayon, mas masarap ako ngayon. Ah! Okay. So, hindi ako nakatiis. Pasensya na kayo, my dear. Okay. So, dito tayo, my dear, okay? Distracted kasi ako kanina eh. Ang dami kong gustong sabihin pero distracted talaga ako kasi nagsishimmering-shimmering yung aking Tesla. Okay. So, dito, my dear, oh, di ba? Mas maganda. Okay. Dito, my dear, this is more your blockage card mo to. So, ay, sorry, ang layo ng mic. Sorry naman. Ayan. So, blockage card mo to. So, ibig sabihin, my dear, there's a tendency na you are affected emotionally. Okay? Basta you are affected emotionally, siguro baka hindi mo rin maintindihan bakit may mga tao na ganito, bakit may mga pinanganak pang mga tao na ganito, na walang ibang ginawa kung hindi, 'di ba, yung, hindi, ako din, my dear, sometimes I'm really, really curious din, my dear Cancer, kung anong meron sa utak ng mga taong ito. Yung para bang wala namang ginagawa sa kanila yung tao. Yung parang gano'n na. Ako humuhugot na ako ngayon, my dear, humuhugot na talaga ako kasi minsan talaga napapatanong din talaga ako kung anong meron sa utak ng mga tao na to na kaya nila mag-spend ng time, ng oras, ng effort para ipanalangin, or minsan hindi lang manalangin, minsan mag-effort pa talaga eh. As in like mag-effort, mag-recruit, di ba parang recruiting, ano yun, agency, recruiting agency or something, something or networking or something, kung anong gusto mo tawag dyan. Na sobrang effort talaga nila, my dear, na hindi mo matupad kung ano yung mga gusto mong mangyari. Pero, kung iisipin mo naman, my dear, choice naman kasi nila yan eh. Yan ang gusto nila. Gusto nilang ganyan tumakbo yung buhay nila, ganyan yung flow ng life nila. So, wala tayong magagawa. Tayo, nakikisali ako, my dear, kasi ramdam ko talaga yan every day na parang may mga tao talagang nagmamanifest na hindi ako maging successful or something, pero mind over matter lang talaga yan. And of course, matinding pananalig lang talaga sa ating buong may kapal na, 'di ba? Like, return to the sender, kung ano man yung nangyayari na yan, hindi yan mangyari, ma-broke yan, kung ano man yung dinadasal. Yung mga ganun, I keep on praying, you know, hindi man halata na madasalin talaga ako, madasalin po talaga ako, hindi man halata. Of course, alangan naman i-post ko pa sa social media yung mga pinagagagawa ko tungkol sa pagdadasal, di ba? Sarili mo na yun, it's between you and God, sa ating person, sa ating creator, sa ating Poong Maykapal, okay? Yun. Wala na. <laughs> Minsan lang talaga napapatanong lang talaga, no? Aminin mo, mas ikaw napapatanong ka kung ano ba yung nahihita nila. Talaga bang napaka-miserable lang ba talaga ng buhay nila? Ganon. Okay. But anyway, maganda naman yung energy mo, my dear, kasi ayaw mo silang makapasok sa buhay mo or umpisa pa lang talagang you're putting boundaries talaga. Maganda naman. Pero yun nga lang, blockage mo kasi itong Eight of Cups, kaya medyo nagtagal ako dito kasi minsan kasi ang napakatindi natin nakalaban is yung ating emotion. Kasi yung ating emotion, aakyat yan sa ating brain, and then yung ating brain is, alam mo na, yan ang magko-construct na yan siya ng something dyan sa taas, and then after nun, bababa yan ulit. Pag bumaba na yan sa baba, yun na, maapektuhan na yung ating performance, yung ating galaw, yung ating moods, and everything. Okay, so, bantayan mo yung iyong emotion. Okay, so let's go tayo, my dear, sa energy ng iyong nakaraan. Tingnan natin. Energy ng ating mga my dear Cancer. Pasensya na kayo mga my dear ha. Starting today, yung ating mga uploads and mga readings is ganito na. Masyado na siyang, wala na siyang masyadong eme-eme, wala na masyadong mga fertilizer and mga chemical-chemical. Okay, so energy ng ating mga my dear Cancer connected sa past or nakaraan. Okay, eto daw. The Five of Cups. Parang matagal mo na tang issue ah. Parang matagal mo na tong problema, my dear Cancer ah. Okay? Basta my dear, ang sasabihin ko lang dito, kung ano yung desisyon ng tao sa buhay niya, kung paano niya, kung gusto niya, ganyan yung trip niya, di ba? Yung bantayan yung buhay mo, yung sirain ka, kung diyan siya masaya, suportahan natin, di ba? Hindi man ibig sabihin na parang papayagan mo siya na sirain yung buhay mo, pero wag natin baguhin. Kasi sayang yung effort eh, sayang yung pagod ng kasasabi na, uy, wag mo akong bantayan, wala akong pampasahod sa'yo, yung mga ganun. Wag mo akong sirain, mabait naman akong tao. Sayang yung effort, my dear, no, sayang. Basta ikaw, stay connected sa ating Poong Maykapal, pray ka lang, my dear, kasi malaki ang posibilidad, my dear, na, ayun nga, may mga away sa second half of June, may mga tao na gusto kang awayin, may mga tao na gusto kang pabagsakin, return to the sender na lang natin yan, yung mga ganyan, ibalik yan sa'yo, sa'yo na lang yan, di ba yung mga ganon. I love your energy over here, my dear Cancer, kasi talaga naka-defense position ka, my dear, and then, eto baka ito sila, yan yung mga ones na yan, yung mga yan. Okay? So, I love your energy, yun nga lang, siyempre, tao ka, di ba, yung emosyon mo. Pero sabi dito sa energy ng past, mukhang matagal na to. Baka yung for some of you is may mga issue pa nga ng third party. Okay, basta sasabihin ko lang dito sa energy ng past, kung ano yung desisyon ng tao, kung sino man yan, kung sino man yung energy na yan, hindi natin sila inutusan, gusto nila yan, suportahan na lang natin. Kung saan ka masaya, suportahan ta ka. Ganun na lang, okay? So, let's go tayo, my dear. Message ng ating mga spirit guide for you.
Message ng ating mga spirit guide, lumalapit yung mic, nararamdaman ko. Baka nasasaktan ng iyong tenga. Message ng ating mga spirit guide for you. Message ng ating mga spirit guides for you, Cancer. Tingnan natin. Ayun. We have here the Three of Swords. Okay? Connected sa energy ng heart. Okay? So, I can feel dito, my dear, na siguro, mahirap to eh. Mahirap naman talagang pagalingin kung ano yung nararamdaman mo sa loob. Tapos lalo na kung nandiyan pa rin. Diba? So, my dear, focus ka na pagalingin or i-heal, my dear, yung puso mo. Basta ang maitutulong ko sa'yo ngayon, my dear, desisyon ng suportahan na lang talaga natin. Kumbaga, hayaan natin kung ano yung gusto niyang gawin, kung ano yung gusto nilang gawin, hayaan mo na, my dear. Ito, alam ko this is your blockage, my dear, pero isama mo to sa second half of June na makapag-move out ka na doon sa emotional something na yon. Kasi meron kang Three of Swords eh, galing sa mga spirit guide over here. So, protect your heart, my dear. Protektahan mo. Ganun talaga, people come and go sa buhay natin. Kahit ayaw natin, my dear Cancer, may mga tao na darating, may mga tao na aalis. Ganun talaga, my dear, ang cycle ng mundo. So, kailangan talaga sanayin mo rin, my dear, yung sarili mo na may mga tao na darating, mamahalin ka, tapos iiwanan ka sa kahit anong pamamaraan, iiwanan ka na mga ngaliwa, mga ngapitbahay, or kung ano man, or minsan yung iba, hindi na huminga, di ba, namatay, yung mga ganon. May mga tao naman na darating sa buhay natin na kaibigan natin, talagang tinuring mo na parang kapatid, tapos yun pala, sila din palang sisira, yung mga ganon. Meron naman din mga tao na darating sa buhay natin na hindi naman talaga tayo as in like kakilala, o hindi naman talaga tayo as in like, wala naman any connection, like kapitbahay mo lang, yung mga ganon, nakakasalubong mo lang everyday, ganon. Pero kung makapag ano talaga sa'yo, is akala mo kilalang kilala ka talaga mula ulo hanggang paa. So, hindi na kasi natin mababago yan. Hindi na natin mababago yan, my dear Cancer, kasi ganyan na talaga sila. Lalong-lalo na yung mga tao na sumapi na talaga sa kadiliman. Yung mga typical na parang nagdidipa-dipa na dyan, nagbabasa na ng mga orasyon, tapos nilalagyan ka na ng mga picture, ng mga kandila, ng mga kung ano-ano, nagdadasal na, na malasing ka, yung mga ganon. Hindi na natin yan sila mababago. Ang ano natin dyan sa kanila is ipagdasal yung mga ganyan na klase ng tao na sana isang beses, isang araw, magising sila sa katotohanan na mali yung ginagawa nila. 'Di ba? Kasi lahat tayo ay nilikha kawangis ng ating buong Maykapal. So kung ano yung ginagawa mo sa kapwa mo, yun din ang ginagawa mo sa ating buong Maykapal, 'di ba? So kung nananalangin ka ng hindi maganda para sa kapwa mo, or 'di ba, kung ano man yung gusto mo mangyari, hindi maging successful or something, para mo na rin pinapanalangin yung ating buong Maykapal, para mo na rin ginagawa sa kanya yon, 'di ba? At saka, 'di ba may kasabihan nga tayo na huwag mong gawin sa iba kung ayaw mong gawin sa'yo. 'Di ba? Ganun yun, 'di ba? So, sana, ang ginagawa na lang nitong mga energy na to is, 'di ba, Pinagpapabuti na lang nila yung sarili nila. Ang dami-dami kong sinasabi, my dear, umaano na ako, parang humuhugot na ako, talagang humuhugot na ako dito, my dear, kasi hindi maganda tong energy na to. Okay, so let's go tayo, my dear, sa area ng iyong future. Patingin ako sa area ng ating mga my dear future. The Two of Wands. Okay. So itong future na to, my dear, kasi this is reading, my dear, ng second half of June, 16 hanggang sa katapusan. Pwede mag-manifest to ng July, pwedeng mag-manifest ng August, September, October, November, December. So, ito ay Two of Wands. This is more on making decision. Di magtatagal, my dear, although baka hindi mo to magawa ngayong second half of June, my dear Cancer, na parang mag-let go, magpatawad, yung mga ganon. Pero kinakailangan, my dear, kasi sa energy ng Two of Wands, sinasabi dito na kinakailangan mo talagang gumawa na ng decision making. Hindi sapat, my dear, na parang, kunyari, sabihin natin, ito ha, I will make some example, my dear, para mas maintindihan mo. For example, sa kagaya nito, energy ng past. Minsan ito kasi, my dear, third party to. Itong cups na to. Ayan, yung natapon na yan. So, sa energy ng past, sabihin natin, biktima ka ng third party. Sabihin natin. So, siguro hanggang ngayon, nag-aaway pa rin kayo sa third party, ganun, kasi meron ka ditong Five of Wands. Okay, ayan, meron Five of Wands, nag-aaway pa rin kayo or something like that. Minsan, ang tao kasi, the more mong pinipigilan, lalong nagpupumiglas, parang ganon. So, minsan, masakit man, yun ang gusto niya eh. Bahala ka na, parang ganon. Alam mo, my dear, madali lang sabihin sa akin, pero nangyari na sa akin to, ha. Baka sabihin mo, ay, madali lang sabihin sa'yo kasi hindi ka nanggaling sa ganyan na situation. My dear, nanggaling na ako sa ganyan na situation. Remember, bakla ako. No, remember, bakla ako. So, nagkaroon ako ng karelasyon, my dear, na lalaki. And yung lalaki is, hanap niya pa rin talaga ay babae. So, dahil yun nga talaga ang hanap niya, maski anong gawin ko talagang ikot ng ulo niya, my dear, lalaki pa rin talaga babae pa rin talagang hinahanap niya, pinaraya ko siya. Diba? Alam nga naman tatlo kami sa loob ng relasyon. Diba? Tapos nagdesisyon ako na magiging tomboy na lang ako. Ay, kaya ganitong itsura ko. Diba? Yung ganun. Wag mo, minsan kasi pag nagbibigay ako ng advice, meron man nagsasabi sa akin na, mas madali lang sabihin sa'yo yan kasi hindi mo naranasan. Believe me, my dear, naranasan ko. Kung sa dami ng heartbreak, mas marami akong heartbreak. Marami akong tiniis na sakit. At kung ano-ano man na may kinalaman sa usapin ng pag-ibig, my dear. Yung typical na nakikita ko, nandoon sila naglalampungan, tapos pag uwi sa bahay, paghahandaan ko pa ng pagkain dahil mahal na mahal ko at ayaw ko mawala sa akin yung tao na yon. Pero umabot din ako sa punto, my dear, talaga ng buhay ko na ayoko na. Kumbaga parang, yun ang gusto mo eh. Sige, doon ka na. Kahit mahal na mahal kita, doon ka na. So, I'm just setting some example, my dear. Depende pa rin to sa sitwasyon mo. Kung kaibigan man to, kung sino man to, my dear, na hindi masaya para sa'yo. Minsan talagang, diba?
Suportahan na lang natin siya hanggang sa makita niya kung ano yung consequence ng action niya and hoping and praying na kung ano yung pinili niya na daan, kung ano yung pinili niya na landas, kasi yan ang gusto niya, diyan niya gusto ilagay yung kanyang oras, yung kanyang 24/7 ng kanyang buhay. Talaga, nabantayan ka, nasirain ka, nasaktan ka, kung ano man yung gusto niyang gawin, eh sana maganda yung maging result. Sana dumating yung araw na magkaroon siya ng reward, okay? Nakalimutan ko yung bottom deck of the card. Muntik na ako mag-closing. Kaya pala. Bottom deck of the card is the Nine of Swords. My dear, this is energy of stress. My dear, mabigat tong second half of June para sa'yo. Ang dami ko nang binigay na example, my dear. Wala na talaga akong maisasagad pa. Yun na yun. At saka hahaba tayo, di ba? Basta yun lang ang sasabihin ko sa'yo, my dear. Minsan talagang, ganun talaga ang buhay eh. Ganun talaga. Priority mo yung sarili mo, my dear. Priority mo yung sarili mo. Mahalin mo yung sarili mo. 'Di ba? Huwag mo sayangin yung oras mo sa mga walang kakwenta-kwentang bagay, okay? So, I hope, my dear, na nakatulong sa'yo tong reading na ginawa natin para sa parating na second half of June. Hanggang dito na lang to, my dear. Iko-close ko na kasi ang haba na ng reading natin. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo to, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe. Paki-click, my dear, ang notification bell para ma-update ka sa aking mga upload. And free to like, free to share, free to comment po sa lahat ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo.J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye! Thank you, my dear!